I'm grateful to be with you as we inaugurate the Sulvec Small Reservoir Irrigation Project, or the Sulvec SRIP. It is a more than 900 million peso project that includes the Sulvec Earthfill Dam, which is the first impounding dam to be constructed here in our province. Ang proyekto pong ito ay makakapagbigay ng patubig sa higit na 1,000 magsasaka sa lugar na ito. Kaya po ang mga magsasaka natin ay makakaasa na magiging mas maganda at marami pa ang kanilang aanihin. The implementation of this may have been long and laborious, but knowing how many communities will benefit and how much impact it will make on their day work, it is impossible not to be excited and happy. This project is a testament to Filipino mark of excellence, which has contributed significantly to our efforts in rebuilding our nation and providing a better environment for the next generations. With the leadership and support that this administration is always ready to provide, I enjoin you to spare no effort in the execution of our other plans and projects. So let us exhibit how government works under the banner of Bagong Pilipinas.
Labis po naming ikinagagalak dahil po sa proyektong ito ay malaking tulong sa aming mga magsasaka. Nagpapasalamat kami sa mahal na Pangulo dahil ang mga pangarap naming patubig para sa aming mga kabukiran ay naibigay na. At saka kay NIA Administrator Engineer Eddie Guillen. Malaking tulong po ito sa amin, lalo sa aming mga magsasaka.
Kami po'y masayang masaya po dahil Sa wakas, meron na tayong event na ganito, pagbukas na yung dam na matagal na naming hinihintay. At kami nagpapasalamat kay President Marcos dahil sa tulong niya sa mga kagaya po naming mga magsasaka. So malaking tulong ito. Kaya ito ang hinihintay namin na matagal at kami po'y masayang masaya.
Kami pong mga magsasaka dito, eh, umaasa lang po kami sa sahod ulan. Tapos, eh, itong project na to ni Presidente po, eh, natapos na. Malaking katuwaan po, ligaya po sa amin dito sa Pasuquin, lalo na pong mga magsasaka na kagaya namin, na sana sa ganitong sitwasyon ay umangat na po sana yung mga kabuhayan namin at maragdagan po sana yung mga ano, maitatanim namin dahil namin po ng tubig dito. At para po kay President po, marami pong salamat sa biyayang binigay niyo sa amin. Lalo na at nararamdaman po namin ang pagmamahal ninyo sa magsasaka at sana po umangat po ang kabuhayan namin.